Ito, struggle to ng marami sa atin. Gusto mong i-honor si God, pero at the same time, gusto mong makakuha ng honor and respect sa ibang tao. Meron akong word of encouragement sa iyo today.
Go and make disciples, shine His light on every screen. Share His love, His truth, His peace.
At habang nag-aantay tayo, meron akong tanong sa iyo, kapatid. Nag-i-struggle ka din ba to please the people around you? Yung mas iniisip mo, yung sasabihin ng ibang tao sa'yo more than sa kung ano ang sasabihin ng iyong Creator o ng ating Panginoon. Yung gusto mong i-honor si God, di ba? Ito, struggle to ng marami sa atin. Gusto mong i-honor si God, pero at the same time, gusto mong makakuha ng honor and respect sa ibang tao. Meron akong word of encouragement sa iyo today. In the book of Galatians chapter 1 verse 10, basahin ko sa iyo, kapatid. Sabi niya, "For am I now seeking the approval of man or of God? Or am I trying to please man? If I were still trying to please man, I would not be a servant of Christ." Diba? So lahat tayo, many of us, diba? Mapaanak ng Diyos o hindi, naniniwala sa Diyos o hindi, taong simbahan o hindi, nagtatrabaho o hindi, isa sa mga lagi nating struggle, how are we going to please the people around us? Or are we going to please the people around us or ang Diyos? Lalo na doon sa mga ministers, mga naglilingkod sa Panginoon, di ba? Struggle natin yan. Paano natin ipiplease? Sabi ni Paul, sabi niya, if I were still trying to please people, sabi niya, if I were trying to please people, I would not be servant of Christ. So napakahalaga yung focus natin. We are God pleaser, not man. Kasi kapag ang piniplease na natin tao sa mga ginagawa natin, we're seeking approval sa mga tao. Lalo na ngayon sa panahon natin, no, na era ito ng internet, people are so indulged doon sa mga likes, sa mga shares, sa mga views, sa engagement nila sa kanilang social media, sino magre-repost ng kanilang mga post. We are so much after sa approval ng mga kapwa natin na tao.
Pero nakakalimutan na nating habulin yung approval ng Diyos sa mga ginagawa natin. At napakahalagang tanong ito sa mga sarili natin, kagaya ng pagtatanong ni Pablo, am I now trying to win the approval of human beings or of God? Or am I trying to please people? Kaya sabi niya sa conclusion niya, if I were still trying to please people, I would not be servant of Christ. So, mahalaga lalo na ngayon, mag-Halloween mga kapatid. No, Kristiyano ka, hindi ka naniniwala sa Halloween, alam mong yan ay evil things, tapos ikaw ang na-assign ng boss mo na mag-decorate ng Halloween. So how will you please God sa ganong sitwasyon? Alright, so magandang pag-isipan, no? Lahat tayo struggle yan. Pero sabi nga, if ang after natin is to please people, we are not servant of Christ. So, tanong ko sa'yo ulit, are you struggling? Are you struggling to please people? So, kapag nag-struggle ka, kapatid, you need to remember na we are here to please our Creator. Jesus Christ, siya lang ang tanging focus natin. Siya lang ang kailangan nating i-please. Shalom and kavod to the highest.
Go and make disciples, shine His light on every screen. Share His love, His truth, His peace. In the digital realm, we'll plant His seed.